Morning, amiga. Buenos dias, amiga.
In the morning light, when the world awakes, I see your smile, and my heart just breaks.
Good morning. Good morning. Maaga kami ngayon nagising.
For all the love you've given and all that we share, I promise you I'll always be there.
Maaga kami na natutulog. Maaga na rin kami nagigising ni amiga. Good morning, amiga. Aga kami gising.
I'll love you always, through the highs and the lows.
Dati gising kami alas 10. <laughs> Gising pang mayaman.
In every season, as our story grows,
<laughs> Pero gising kami pang tao.
no matter what comes, no matter what stays, you're my forever.
<laughs> Good morning. Good morning, amiga.
I'll love you always.
Good morning po, mga kananay. Aga namin nagising ni Bel.
Through the trials of life and the dreams we chase, I find my courage in your warm embrace.
Dati alas 10 kami nagigising.
With every step we take, together hand in hand, I'll be your rock, your biggest fan.
Bella, Bella. Yes, Mama. Eating chocolate.
I'll love you always, through the highs and the lows.
No, Mama. Are you sure?
In every season, as our story grows,
Yes, Mama. Telling lies. No, Mama.
no matter what comes, no matter what stays, you're my forever.
Open your mouth. Ah, ah, ah. <laughs>
I'll love you always.
Ah, ah, ah. <laughs> Ah, ah, ah.
And the stars fade away, and the night grows cold.
Bella, Bella.
You'll find my love like a story told.
Yes, Mama. Eating chocolate. No, Mama.
In every chapter, in every line, my heart is yours now and for all time.
Are you sure? Yes, Mama. Telling no lies. No, Mama. Open your mouth.
I'll love you always, through the highs and the lows.
Open your mouth. Open your mouth. Ah, ah, ah.
In every season, as our story grows,
<laughs> Muta.
no matter what comes, no matter what stays, you're my forever.
Muta. My morning star. Morning star. Muta. Muta. Morning star.
I'll love you always.
Tanggal mo muta. Morning po.
As we journey on and the years go by,
Good morning. Good morning.
with you, my love, I'll reach for the sky.
Tara, almusal tayo. Gising kami. Ay! Akin na nga, ikabit na natin yan. Nahulog na.
Ay, nako. Tulog pa yung kortina. Ayos na. Bel, una. Gising kami ni Bel. Sabi, alas 7 pa lang, mainit na. Gising kami ni Bel alas 7. Alas 8 tumayo na kami sa higaan. Kape tayo. Black coffee with no sugar. Hindi na po ako nagti 3 in 1. Ayan. Ano?
Hi mga kananay, magandang buhay po ulit sa ating lahat. Ito na nga po pala ulit ang aking party sa aking literal na trabaho sa loob ng bahay. Ito na nga po pala yung aking mga sinampay na hindi ko pa rin pala ito naliligpit. Diba sabi ko sa inyo mga kananay, mga isa dalawang araw ko pa ito maliligpit.
Tayo'y magtupi.
Ito talaga yung part sa pagtatrabaho ng nanay na medyo medyo lang naman na medyo nakakatamad na tupiin yung mga damit kasi 'di ba, imbis na magpapahinga ka na ay kailangan mo pang magtupi.
Magtutupi po tayo. Ang daming tupiin. Ng baby Inubela.
So ngayon nakalimutan ko pala <laughs> siyang itupi dahil nung nakaraan po pala ay nagtupi ako ng mga yung nabili kong ukay-ukay.
Unahin natin ang mga damit niya. Una ko yung mga damit niya tupiin kasi mas
Tapos hindi ko pala naituloy na naitupi itong mga aking mga damit.
marami yung damit niya.
So ngayon ko na nga po siya gagawin para maayos na nga itong sa loob ng bahay namin at wala na akong makita mga ibang-ibang mga kalat-kalat dito sa aking bahay at para maiayos ko na rin yung mga damit sa cabinet. Tapos habang ako naman ay nagtutupi, andyan naman yung aking anak, yung mga tinupi ko mga damit ay ginugulo niya rin. So paano ko nga ako makakatapos nito? Kung bibilangin ko nga itong mga damit na ito, mga nalabahan ko, siguro mas marami yung mga damit ng aking anak kasi siya yung mas lagi nagpapalit ng damit lalo na kung pinagpapawisan siya. Tapos ang liliit pa pag tinutupi mo kaya medyo talaga mas nakakatamad magtupi ng mga damit lalo na kung pambata. Binibilis-bilisan ko na nga yung pagtutupi ko dito kasi pag nakita na naman ako niyan, lalapit niyan dito sa akin tapos guguluhin na naman yung mga tinupi ko. Hi, salamat mga kananay. Nakatapos din ako sa aking pagtupi ng mga damit. Akala ko nga hindi wala nang katapusan na tupiin yun. Ngayon naman gagawa ako ng merienda naming anak.
Wait lang, mama nga.
So ito nga, nakabili ako ng patatas kasi gagawin ko na lang siyang pritong patatas. So binalatan ko na siya at in-slice ko na nga rin niya. At nakabili nga rin ako mga kananay ng isang magandang pangkorte sa patatas pag nag-slice ako. Siyempre diba may kaartehan din tayo mga nanay. Gusto natin pag nagluluto medyo may nakikita rin tayong mga shape-shape, lalo na pag nag-slice tayo ng mga gulay, ng carrots, patatas. So ayan nga, diba? Ang gandang tingnan, di ba po mga kananay? Oh, parang nabili lang natin sa labas yung patatas. Pero syempre, gawa ko yung patatas na yan. Bago ko nga pala mga kananay pinirito yung patatas na in-slice ko kanina ay naligo muna ako ng dali-dali para naman syempre maayos at malinis at mabango naman syempre ang nanay nyo, o di ba mga kananay.
Siyempre, wag na din natin kalilimutan yung ating sarili pag nandito tayo sa loob ng bahay. Alam naman natin na marami tayong trabaho dito sa loob ng bahay, pero wag natin kakalimutan na <laughs> maligo siyempre para naman di tayo mabaho sa maghapon. Para naman siyempre pag may nakakita sa atin ay maayos at malinis at mabango naman tayo kahit naman lang yung sarili natin ang makaamoy. Ayan, sinimulan ko na nga mga kananay na iprito itong aking mga na-slice na patatas. Nilagay ko na sa mantika. At habang hinihintay ko nga maluto yung fries, syempre nag-selfie-selfie muna ang nanay nyo.